Ayan mga kahimala, nagmarinate ako ng chicken. So, nilagyan ko na yan ng mga seasoning, lemon, bawang, paminta powder, chili powder, baharat, kurkum, at saka yung ating asin and olive oil. So, ihawin ko siya mamaya. Ayan mga kahimala, cooking for today's video. So magluluto tayo ng chicken na spicy with gata. So unahin natin yung ating luya. Ayan, lang natin ng mabuti yung luya natin hanggang sa lumabas yung kanyang aroma. Ayan. So, napakabango ng ating luya. Then after nyan, lagay natin yung ating bawang. Ayan. So olive oil ang ginamit kong mantika mga kahimala. Ang bango. Napakabango talaga ng luya tsaka bawang pag pinagsabay. Or sinama siya sa paggisa, no? Ayan. Ang bango-bango niya. Then, next natin yung ating sibuyas. Antayin natin siyang nasa lumabas pa yung kanyang aroma ng ating bawang, sibuyas at luya. Ayan mga kahimala, cooking for today's video. So magluluto tayo ng chicken na spicy with gata. So unahin natin yung ating luya. Ayan, lang natin ng mabuti yung luya natin hanggang sa lumabas yung kanyang aroma. Ayan, so napakabango ng ating luya. Then after nyan, lagay natin yung ating bawang. Ayan. So olive oil ang ginamit kong mantika mga kahimala.
Ang bango. Napakabango talaga ng luya tsaka bawang pag pinagsabay. Or sinama sa paggisa, no? Ayan. Ang bango-bango niya. Then, next natin yung ating sibuyas. Antayin natin siyang nasa lumabas pa yung kanyang aroma ng ating bawang, sibuyas at luya. So, ayan, medyo okay-okay na yung ating bawang, luya at ating sibuyas. Pwede na natin ilagay dyan yung ating manok. So, ito yung ating manok mga kahimala. So, isasangkutsa muna natin siya dyan. Hayaan lang muna natin na maluto ang ating chicken bago natin siya lagyan ng mga pampalasa. So, hayaan lang muna natin siya dyan. Ayan. Takpan muna natin yan. Hayaan muna natin magtubig yan. So, habang inaantay ko yung ating ginigisa, gawa tayo dito ng talong. So, magpa-fry din tayo ng talong. Ayan. Pa-fry natin ito. Kasi ilalagay ko siya dun sa ating chicken. Ayan. So, check natin yung ating manok. So, ayan yung ating manokis. So, ayan yung ating sinasangkutsa na chicken. Ayan. Ayan lang natin siya dyan na mas maluto. Then, lagyan natin siya ng sesame. Ayan, lagyan muna natin siya ng pampalasa. Lagyan natin siya ng asin. So, ang pampalasa na gagamitin ko mga kahimala is paminta powder lang at saka yung ating salt. So, yun lang yung pampalasa na ating ilalagay. Lagyan natin siya ng paminta powder.
Then, lalagyan natin siya syempre ng ating sili. And magtutubigan na natin yung mga kahimala para mas maluto yung ating chicken. So, lagay natin yung sili. Then, syempre, lagyan din natin siya ng sabaw para mas maluto talaga yung ating chicken. Ayan. Lagyan natin siya. Fried talong. Lutuin natin yung ating talong habang nagluluto tayo ng manok. Ito. Natin yung ating chicken. So, hayaan lang natin siya dyan na mas maluto pa ang ating manok. So, timplado naman na yan. Kasi hindi na frozen yung aking gata. So, wait lang natin na mas mawala yung tubig na ating inilagay kanina. Ayan. So, takpan pa rin natin. Zero bakalan? Na? So, ayan. Okay na ito talong natin. Pwede na natin itong hanguin. Ayan. Okay na natin yan. Then, lipat na natin siya dito sa ating mga mangkok. Dahil ilalagay ko ito mamaya sa ating manok na ginataan. Ayan. So, dyan na siya. Ayan, check ulit natin. Yun, medyo wala na yung pinakasabaw niya. Bago natin lagay natin yung ating gata. Ayan. Pwede na natin ilagay guys yung ating gata. Ayan.
Wala na yung ating tubig na nilagay. So for now, lagay na natin yung ating gata dyan. Ayan, buhusan natin yung ating gata. So, namuo-muo siya mga kahimala kasi frozen. So, hintayin lang natin siyang ayan, check na natin yung ating ginataang manok. Okay na po siya. Ayan. Konti na lang yung pinakagata niya. Tama-tama lang po yung kanyang lasa. Ilagay na natin dyan yung ating lagay na natin yung ating sili. Lalagyan ko pa rin siya ng sili. Pero kasi yung lutong-luto talaga yung ating chicken. Dahil alam niyo naman, may allergy ako sa manok. Pero natsyempohan lang siguro yun na masyadong makemikal yung manok na nakain ko before. Kaya nadali ako ng allergy. Tikman ulit natin. So, masarap. Lagay na natin dito yung ating stock. Ayan, sili. Ayan, syempre, lalagay ko na rin dyan yung ating tawag dyan, talong na pinrito kanina. Ayan na ang ating ginataang manok with talong. Ayan. So delicious. So done cooking. Ayan. Spicy gatang manok. Manunuot yung gata at anghang. So done cooking. Ayan. Spicy gatang manok. Manunuot yung gata at anghang.
So, ayun nga mga kahimala, naluto ko na yung aking chicken. Chicken with gata. Ayan. Ito yung sa akin. Tapos yung sa kanila is inihaw. Ito naman yung sa kanila. So, iihawin ko yan mamaya. Yung sa akin kasi para yan bukas and mamayang gabi. Thank you for watching and don't forget to follow Himala Vlogs.